Hello! Ito, kalalim ang baha. Yan, hanggang tuhod. Grabe na to. Swimming pool na ang kalsada. Yan, papunta akong palengke. Ang lalim ng suba. Wow, oh, tingnan nyo yung mga sasakyan, tirik na yung ibang mga motor. Yan, hindi na makalabas sila. Parang awa nyo na. Ihinto nyo na yung ulan. Oh, di ba? Ganyan kalalim ang baha. So ako'y patawid at pupunta doon sa kabilang bahay, sa bahay ng anak ko. Oh, Lord, tama na please. Sobra na. Ang lakas ng tubig, oh. Ayan. Tirik ang mga sasakyan. <laughs> Oh, diba? Oh my God. Wala na. Pag kinabukasan pa to, walang tigil ang ulan. Ayan ang sitwasyon. Diba? Dadaan ako dito. Ito po ay papuntang Blumentritt Market. So, dito ang daan ko papunta sa bahay ng anak ko. Sobrang lalim na ang baha dun sa loob ng bahay nila. Oh, tatawid tayo. Tatawid tayo. Yan ang sitwasyon ng aming location dito sa Blumentritt. So, ito, oh. Yan, dadaan na naman tayo dito sa malalim-lalim na tubig. Yan. Ito ang daanan papunta sa bahay ng aking anak. Ayan ang mga paninda nila. Tinaas na. So, ito ang aming sitwasyon.
Dali lang kuya. Yan. Baha po, baha, baha. Baha, baha. Baha na baha. Pilitin nating makatawid. Drama.
Ay, may pinaba ng karni dyan?
Karni?
Oo, karni.
Oo, mayroon dyan. Kaso lang, hindi ko alam kung nagtinda sila ngayon. Puntahan lang ninyo. Ayan, kalalim. <laughs> Kalalim ang baha. Lusong pa more. Lusong-lusong lang kami sa baha. Oh, konti-konti na lang ang nagtitinda dito kasi na lalim na ang tubig baha. Ayan yung bata, naliligo sa ulan. Tawid tayo dito, tawid. Palalim ng palalim ang tubig. Naku, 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 naku. Naku, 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 naku. <laughs> Uy, wow. Oh, na-experience ba ninyo to? Bye! Nakita niyo na ang aming sitwasyon. Bye-bye!